Bakit naman ako tatanggi? Matagal ko nang inasam ito, Christian. Hindi mo lang alam na sobrang pinagsisihan ko ang pagtalikod ko sa engagement natin noon. Sagot ko habang patuloy ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Talaga ba? Totoo? Tanong nito at kumalas sa pagkakayakap sa akin at tinitigan ako sa mga mata. Nakangiti akong tumango. God, hindi mo lang alam kung paano mo ko pinasaya ngayon, darling. Promise, hindi mo pagsisisihan ang ginawa mong pagpayag na magpakasal tayo ngayon. Sagot nito sa akin. Muli akong natigilan na napatitig dito. Ngayon? Tanong ko. Nakangiti itong tumango. Pinunasan pa nitong luha sa aking mga mata. Yes, ngayon na. Inayos na ng pamilya natin ang tungkol dito. Baka daw magbago pa ang isip mo eh. Wika nito na may halong biro ang pagkakasabi. Hindi ko naman mapigilan ng mapangiti. Mukhang ayaw na nga nilang bigyan ako ng chance pa para makatakas ulit. Sa bagay, wala sa bokabularyo ko na tatanggi sa kasal na inaalok ni Christian sa akin. Kung ngayon gagawin ang kasalan namin, much better. Ayoko na din na maagaw ito ng iba sa akin. Handa ko na siyang ipaglaban kahit kanino. Hindi na ako papayag na may ibang babae na aali-aligid dito. Sila na mismo ang tumawag ng judge na magkakasal sa atin ngayon. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng kasal natin mamaya, isusunod ang pag-usapan tungkol sa kasal natin sa simbahan. Gusto lang na makasiguro ng pamilya natin na hindi mo na ako tatakasan. Which is pabor naman sa akin ito dahil hindi na kita hahayaan pang makaalis sa tabi ko. Wika nito. Natawa naman ako kahit na bakas pang luha sa aking mga mata. Sigurista lang? Sagot ko sa kawalan ng masabi. Tumango ito, hinawakan ako sa kamay. Agad naman akong tumingkayad para gawaran ito ng halik sa labi. Wala lang. Gusto ko lang iparamdam dito kung gaano ako kasaya ngayon. Napangiti naman ito at hinapit ako sa bewang at gumanti ng mapusok na halik. God, nakaka-addict ka, darling. Hindi mo lang alam kung gaano ko kagusto kang angkinin ngayon muli. Anas nito nang maghiwalay ang aming mga labi. Muli kong nakikita ang lagablab ng pagnanasa sa mata nito. Napalunok ako ng aking laway. Lalo na nang maramdaman ko na nag-uumpisa na naman maglumikot ang mga kamay nito sa aking katawan. Akala ko ba hinihintay na nila tayo? Sayang naman ang effort ko sa pagsuot ng dress na ito kung huhubarin mo lang ulit. Wika ko dito. Natigilan ito kasabay ng malakas na pagbuntong hininga. Hindi ko mapigilan ang matawa na nagmadali itong kumalas sa akin at humakbang ng ilang distansya. Para kasing bigla itong napaso sa akin sa hindi malaman na dahilan. Yeah.
Ang hirap magpigil lalo na kapag tayong dalawa lang ang nandito sa kwarto. Wika nito, natawa ako. Ikaw talaga? Kiss lang ang ibinigay ko sa'yo kung saan-saan naman napunta ang imagination mo. Tudyo ko dito, natawa na lang din at pagkatapos ay muling hinawakan ako sa kamay at hinila palabas ng kwarto. Let's go. Importanteng makasal muna tayo bago kita muling angkinin. Wika nito, nagpatianod naman ako dito. Diretso kami naglakad papunta sa living room kung saan naghihintay sa amin ang aming pamilya. Pagkadating pa lang namin sa loob ng living room ay agad kaming sinalubong ng matamis na ngiti ng lahat. Kahit na nahihiya ay agad akong nagbigay galang sa kanilang lahat, lalo na kina grandma at grandpa na hindi maalis-alis ang ngiti sa labi. Nang dumako naman ang tingin ko kina Miracle at Ayan Bella, ay may panunudyo ang tingin ng mga ito sa akin. Para naman hindi mailang ay ibinaling ko ang tingin kina Mommy at Daddy. Masaya silang nakatingin sa akin kaya agad akong yumakap. Sa wakas matutupad na din ang matagal na pangarap namin na maikasal kayo ni Christian. Wika ni Daddy sa akin. Agad akong napangiti. Pabiro naman akong kinurot ni Mommy sa tagiliran. Ikaw talagang bata ka? Nagpaalam ka lang kagabi na magbanding kayo ng kaibigan mo tapos malaman-laman namin nandito ka pala sa mansyon. Wika ni Mommy na may halo ng panunudyo ang boses nito. Agad naman akong namula sa pagkapahiya. Nagtawa na naman ang lahat dahil sa naging reaksyon ko. May magandang nangyari ang pagkakalasing niya kagabi. Agad siyang naiuwi ni Christian dito sa mansyon. Isa pa mukhang masusundan na agad ang triplets. Sabat naman ni Tita Marian. Parang gusto ko na naman magpalamon sa lupa dahil sa matinding hiya na nararamdaman. Mama! Papa! Napalingon ako nang marinig ko ang masayang boses ng aking mga anak. Pawis na pawis ang mga ito at halatang galing sa pakikipaglaro. Agad ko silang niyakap at hinalikan. Saan ba kayo galing? Bakit pawis na pawis kayo? Tanong ko sa kanila. Hindi naman sila nakasagot dahil ibinaling ng mga ito ang atensyon kay Christian. Kita ko ang tuwa sa mga mata ni Christian habang yakap-yakap ang triplets. Hindi ko mapigilan ang maluha sa magandang eksena na nasaksihan sa mag-ama. Tama ng pakikipagtikis. Huwag nang pairalin ang katigasan ng ulo. Dapat lang na magpakasal na kami ni Christian para sa kaligayahan ng lahat. Isa pa, gusto kong mabigyan ng kumpletong pamilya ang aking mga anak. Nahihiya na din ako sa kanya-kanya naming mga magulang dahil kahit sila ay apektado sa sitwasyon namin ni Christian noon. Masayang kulitan ang naganap sa amin ng mga anak ko bago sila dinala ng mga kasambahay patungo sa entertainment room para makapag-usap ang buong pamilya. So paano ba yan? Umpisahan na natin ang kasal para matapos na. Mukhang naiinip na si Christian eh. Sabat ni Grandpa. Sabay-sabay naman kaming napatingin kay Christian at kitang-kita ang pamumula sa mukha nito. Mukhang nakaramdam din ng pagkailang ang loko. Mukhang huling-huli ng lahat ang kung ano man ang tumatakbo sa isip nito.
Saksi ang aming pamilya sa simpleng ritual ng kasal namin ni Christian na idinaos lang din dito sa loob ng living room. Pinaka-highlight ang pagpirma namin ng marriage contract. Wala nang atrasan. Simula ngayong araw, tuluyan na akong naging Missus Carmela Gonzalez Villarin. Congratulations! Welcome to Villarin family! Masayang wika ni Ate Miracle sa akin pagkatapos ng aming kasal. Isang masayang ngiti ang aking pinakawalan bago sumagot. Thank you, Ate Miracle. Hindi niyo lang alam kung gaano ako kasaya ngayon. Sa kabila ng sakit ng kalooban na ibinigay ko kay Christian, nandyan pa rin kayo. Hindi niyo ako sinukuan. Hindi man lang ako nakarinig ng kahit na anong masamang salita mula sa inyo. Bagkus nandyan kayo at patuloy niyo akong iniintindi. Nakangiti kong sagot. Ikaw ang pangarap na babae ng kakambal ko noon pa, Carmela. Wala kaming karapatan na husgahan ka sa anumang gusto mong gawin sa buhay mo. Ipinaglaban mo kung ano ang gusto mo at kahit na nakikita namin na ang kapalit noon ay ang pagdurusa ng kapatid namin, hindi pa rin namin maiwasan na ipagmalaki ka sa iba. Imagine nagawa mong makipaglaban sa mga salot ng lipunan. Halos itinaya mo ang iyong buhay para doon. Kaya para sa akin, isa kang bayani. At kahit anong mangyari, ipinagmamalaki ka namin. Mahabang sagot nito, naluha naman ako. Thank you, ate. Aasahan niyo po, mamahalin ko si Christian sa abot ng aking makakaya. Hinding-hindi ko na siya sasaktan. Siya na pong magiging first priority ko. Nakangiti kong sagot. Agad naman tumango si Ate Miracle. Tsaka ako hinawakan sa kamay. Masaya ang buong pamilya sa naganap na pag-aayos niyong dalawa ni Christian. Huwag kang mag-alala. Sigurado kami na ikaw lang ang mahal ng kapatid namin. Sagot nito. Punong-puno naman ng tuwa ang puso ko dahil sa narinig dito. Ibinaling kong paningin sa paligid. Kompletong buong pamilya para i-celebrate ang naganap na kasal namin kani-kanina ni Christian. Naplansya na din ang magiging kasal namin sa simbahan. Three months from now, susumpa na kaming dalawa ni Christian sa harap ng dambana para magsama sa hirap at ginhawa. Excited na ang lahat, lalong-lalo na kami ni Christian. Bakit parang kanina pa nangingiti dyan ang asawa ko? Wala ka bang balak na makijoin sa mga nagsasayahang pamilya? Nagulat pa ako nang bigla akong tapikin ni Christian sa balikat. Hindi ko man lang namalayan na iniwan na ako ni Ate Miracle. Marahil hindi ko siya narinig kanina dahil lumilipad ang utak ko. Wala lang, hindi ako makapaniwala sa bilis ng pangyayari. Naglasing lang ako kagabi pagkatapos nagising na lang ako na isa na akong Missus Villarin. Nakangiti kong sagot. Agad namang gumuhit sa labi nito ang nanunudyo ng ngiti.
Bilib ka na ba sa bilis ng diskarte ko? Tanong nito, hindi ko naman mapigilan ng matawa. Anong diskarteng sinasabi mo? Parang wala naman akong nararamdaman ah. Biro ko, agad na nabura ang ngiti sa labi nito at nagtatampo akong tinitigan. Sige, ganyan ka naman palagi eh. Lagi mo nalang pinapasama ang loob ko. Sagot nito, lalo naman lumawak ang pagkakangiti ko dito. Hindi ko akalain na may ganitong klaseng ugali si Christian. Ang kilala ko kasing Christian ay seryoso at halos ayaw nga akong pansinin nito noon. Pero ngayon heto siya at may patampo-tampo pang ipinapakita sa akin. Joke lang yon, ikaw talaga. Masyado ka naman madamdamin eh. Hindi ka na mabiro. Sagot ko, agad akong kinabig at hinalikan sa labi. Mabilis na lumipas ang mga araw. Nagiging masaya ang pagsasama namin ni Christian sa mansyon habang inaayos ang aming kasal. Hindi ito nabigo na ipadama sa akin kung gaano ako kahalaga dito sa kabila ng pagiging abala nito sa trabaho. Maayos ang pakikitungo sa akin ng lahat ng tao sa mansyon. Mabait sila grandma at grandpa. Gayon na din sila Mami Marian at Daddy Gio. Yes, Mommy at Daddy na din ang tawag ko sa kanila dahil certified daughter-in-law na nila ako. Hindi ko akalain na mag-e-enjoy ako sa pananatili sa loob ng mansyon. Pakiramdam ko hindi na ako iba sa kanilang lahat. Isang umaga masaya kaming bumaba ni Christian patungong dining area. Naabutan namin ang seryosong mukha nila Mami Marian at Daddy Gio. Mukhang hindi magandang gising ng mga ito, kaya naman agad kami nagbigay galang sa kanila. Naglabas ng statement kagabi si Aurea tungkol sa panloloko daw na ginawa mo sa kanya. Basta mo na lang daw siya iniwan pagkatapos ng ilang taon yung relasyon. Agad na wika ni Daddy kay Christian. Pareho kaming natigilan. Hindi ko naiwasan na maikuyom ang aking kamao dahil bigla akong nakaramdam ng pagkainis. God, ano to, Christian? Akala ko ba nakausap mo na ng maayos ang babaeng yon? Bakit may ganitong statement ang lumalabas sa dyaryo at telebisyon? Agad na sabat ni Mami Marian. Kita sa mukha nito ang stress habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Christian. Walang reason para maglabas siya ng ganyang statement. Kinausap ko na siya nung welcome party, kaya wala nang dahilan para patulan ng ganyang issue. Hayaan niyo po, kakausapin ko siya tungkol dito. Hindi ako papayag na patuloy siyang maglabas ng false statement tungkol sa akin, tungkol sa sinabi niyang relasyon kuno naming dalawa. Sagot ni Christian na tinawakan ako sa kamay. Ipinaghila pa ako ng upuan para makaupo, tsaka naman ito tumabi sa akin. Gusto pa yata sirain ng Aurea na yun ang pangalan mo. Ang tiwala ng asawa mo sa'yo. Ayusin mo ang gulong ginawa ng babaeng yan, Christian. Ayoko nang masangkot pa ang pamilya na ito sa ganyang klaseng iskandalo. Isa pa, masaya na kayo ni Carmela. At ayokong ma-stress ang isa sa inyo sa mga ganitong klaseng issue.
Wika ni Mami Marian. Hindi ko naman alam kung paano mag-react. Mukhang totoo nga ang sinasabi sa akin ni Lucy tungkol sa babaeng yun. Tahimik lang akong nakaupo dito sa dining table. Sino ba naman kasi ang matutuwa? Kay aga-aga pero ito agad ang sumalubong sa amin na balita. Nakakasira ng araw. Don't worry po, Mami. Malaki po ang tiwala ko kay Christian. Hindi po ako papaapekto sa mga ganyang klaseng issue. Sagot ko. Pagkatapos ay ako na mismo ang kumuha ng pagkain para sa asawa ko. Gusto ko kasing i-assure dito na hindi ako papaapekto sa babaeng yon. Kahit na ipagsigawan niya pa sa buong mundo lahat ng paninira patungkol sa asawa ko. Wala akong pakialam. Mabuti na lang at open-minded ang asawa mo, Christian. Gayunpaman ayusin mo pa rin ito. Ayoko nang pagpistahan pa ng media ang pamilya natin. Sabat ni Daddy. Agad namang tumango si Christian. Huwag po kayo mag-alala, Ma'am, Dad. Akong bahala tungkol dito. Sagot ni Christian at binalingan ako. Matamis ko naman itong nginitian. Siya nga pala, darating mamaya ang magsusukat ng damit mo, iha. Kami nang bahala ng mami mo ang mag-ayos sa inyong mga invitations. Tapos sa food tasting naman sa weekend ang schedule nyo, kaya magiging busy kayo in a whole week. Baling sa akin ni Mami Marian, nakangiti naman akong tumango sabay pasasalamat. Mabuti na lang at nandyan sila para tulungan kami sa pag-aayos ng mga dapat ihanda sa kasal namin. Hindi naman kasi ako pwedeng samahan ni Christian buong oras dahil may trabaho ito sa opisina. Isa pa, may triplets din ako na dapat asikasuhin. Thank you, Mami. Hindi ko po talaga alam kung anong uunahin ko. Mabuti na lang at nandyan po kayo para tulungan kami. Sagot ko. Tanging ngiti lang naman ang naging tugon ni Mami Marian at itinuon na ang buong atensyon sa pagkain. Naging maayos naman ang buong umaga namin. Nakaalis si Christian papuntang trabaho. Samantalang nagpaalam naman sina Mami at Daddy na pupunta sa school na pinapasukan ng bunso nilang anak na si Rafael. Samantalang naging abala naman ako sa triplets hanggang sa magtanghali. After lunch nang magpasya akong tawagan si Lucy. Sa susunod na araw nang balik nito sa Mindanao, kaya gusto ko makipagkita dito. Mabuti na lang at hindi ito abala kaya agad itong nagpaunlak at sinabi na magkikita kami sa isang restaurant. Alam na din nito ang tungkol sa naganap na kasal namin ni Christian at ang paghahanda ng kasal namin sa simbahan. Gagawa daw ito ng paraan para makadalo dahil kinuha ko ito bilang isa sa mga magiging abay ko. Lula ng sasakyan na pinapagamit sa akin ni Christian. Agad ako nag-drive papunta sa restaurant na napag-usapan namin kung saan kami magkikita. Nadatnan ko na matyagang naghihintay sa akin si Lucy at ngumiti ito ng malapad nang makita na parating ako. Agad itong nakipagbeso sa akin at nag-congratulate dahil sa wakas naging akin din daw ng tuluyan ang lalaking pinakamamahal ko at ama ng aking mga anak.
Hindi ko akalain na ganun lang kabilis ang lahat. Kulang lang pala kayo sa communication eh. Pinahirapan niyo pang mga sarili niyo. Nakangiting wika ni Lucy sa akin habang hinihintay namin ang order namin na pagkain. At malaking tulong ang nagawa mo kaya kami nagkaayos. Basta mo na lang ako ipinaubaya sa kanya ng gabing yun. Dahil dyan, hindi ako papayag na wala ka sa kasal ko ha. Ngayon pa lang magpaalam ka na sa mga superiors mo dahil isusumpa talaga kita kapag hindi ka sisipot. Pabiro kong wika dito. Natawa naman ito. Don't worry. Hindi ko hahayaan na magiging broken-hearted ulit ang taong nagligtas ng buhay ko. Isa pa parang kapatid na ang turing ko sa'yo kaya naman hindi ka mabibigo pagdating sa akin, Carms. Darating ako, kahit naharangan pa ako ng sibat. Nakangiti nitong sagot sa akin. Hindi ko naman mapigilan ng matawa. Pagkatapos ay napansin ko ang bigla nitong pagseryoso. Well, tiyak na alam mo na ang lahat ng ginawa ng Aurea na yun. Kagabi ko pa napanood ang tungkol doon. Pero mukhang wala lang sa'yo ah. Kapagkuwan ay wika nito sa akin, bigla naman akong naging seryoso nang maalala kong kumalat na balita. Kaninang umaga, napabuntong hininga ko at tiningnan si Lucy. Isa ito sa mga dahilan kaya nakipagkita ako dito. Gusto kong turuan ng leksyon ng babaeng yun. Kung sa akin lang naman walang problema. Pero kung balak nitong sirain ang pangalan ng asawa ko, hindi ako papayag. Ako na mismo ang gagawa ng paraan para manahimik ang babaeng yun. Anong gusto mong gawin natin sa babaeng yun? Seryosong tanong ni Lucy. Natawa naman ako. Kita ko kasi sa mukha nito kung gaano ito kagigil kay Aurea. Hindi nakakapagtaka yun. Kasi noon pa man karibal na talaga niya ito kay Enrique. Nagkaanak na sila't lahat pero si Aurea pa rin daw ang hinahabol ng lalaking yun. Hindi ko din alam. Ikaw, may naisip ka ba? Tanong ko. Saglit ito nag-isip tsaka ako tinitigan. Mabilis mapol si Aurea sa mga mayayaman na lalaki. Kahit sikat siyang artista, wala siyang masyadong ipon. Ambisyosa ang bruha at buhay prinsesa ang lifestyle. I think we can use Enrique para masira siya. Wika nito sa seryosong boses, natigilan naman ako. Paano natin magagamit si Enrique kung wala na sila? I mean, hindi ba't hiwalay na sila kaya ikaw naman ngayon ang kanyang hinahabol? Tanong ko. Hindi ako ang kanyang hinahabol, ang anak namin. Nakarma ang gago sa sobrang deny niya noon sa anak namin. Siya ngayon ang nagmamakaawa para makilala siyang ama. Paano naman kasi, balita ko inutil na siya at hindi na makapag-produce ng tagapagmana. Sagot nito, hindi ako nakaimik. Huwag kang mag-alala, akong bahala. Huwag mo nang isipin ang tungkol sa Aurea na yon. Ako mismo magpaparusa sa kanila sa kawalang hiyaan na ginawa nila sa akin noon. Sisiguraduhin ko na last niya ng interview kagabi patungkol sa naging relasyon nila ni Christian. Wika nito sabay subo sa kinakain. Kinabahan naman ako lalo na nang makita kong galit sa mga mata nito. Tumikim muna ako bago nagsalita.
Lucy, baka ano na yan ha? Isipin mo, nasa serbisyo ka at huwag kang gumawa ng mga hakbang na makakasira sa pangalan mo. Sagot ko dito, tumitig muna ito sa akin tsaka mahinang natawa. Bruha ka, hindi ko gagawin yan nasa isip mo. Hindi ako ang kikilos kundi ang Enrique na yon. Kung gusto niyang makita at makasama ang anak namin, susundin niya dapat lahat ng gusto ko. Nakangisi nitong wika, hindi ko naman mapigilan ng matawa. Lukaret ka talaga, akala ko kung ano nang gagawin mo eh. Sagot ko. Para namang hindi mo ako kilala. Hindi ako ganun kasamang tao para gawin ang nasa isip mo, no? Kaya ang gawin mo ngayon, ituon mo ang atensyon mo sa asawa mo. Huwag mo nang isipin pang Aurea na yon dahil ako na ang bahala sa kanya. I mean, si Enrique na ang bahala sa kanya. Nakangisi nitong wika. Pagkatapos namin kumain sa restaurant ay niyaya ako ni Lucy na mag-shopping. Dahil maaga pa naman agad akong nagpa-unlock, bihira lang kaming makakapag-bonding ni Lucy dahil abala ito palagi. Halos inikot namin ang buong mall buong maghapon. Gabi na nang makauwi ako ng mansyon. Naghihintay na sa akin si Christian at agad ako nitong niyakap pagdating ko. Kumusta ang asawa ko? Nakangiti nitong wika pagkatapos akong halikan sa labi. Ngumiti ako bago ko ito sinagot. Ayos lang naman. Napasarap ang pag-uusap namin ni Lucy, kaya ginabi na ako. Sinulit na namin ang araw dahil babalik na siya ng Mindanao. Sagot ko dito, nakangiti naman ako nitong inakbayan at sabay na kaming pumasok sa loob ng mansyon. Kinabukasan pagkababa pa lang namin ng dining area ay nagulat kami dahil hindi namin naabutan sila Mami Marian at Daddy Gio. Usually nauuna sila dito sa dining area kapag umaga, kaya nakakapagtaka na wala sila ngayon. Agad naman na tinanong ni Christian ang isang nakaantabay na kasambahay. Nasa labas po si Ma'am Aurea, sir. Galit po, sabi ng security guard. Sagot ng kasambahay. Agad namang napakunot ang noo ni Christian at nagmamadaling naglakad palabas ng mansyon. Napasunod naman ako dito. Naabutan pa namin ang pagwawala ni Lucy sa labas. Pilit itong pinipigilan ng mga kasama pero ayaw paawat ang bruha. Naghahanap talaga siguro ng sakit ng katawan. Alam ko ang babaeng yun na naglabas ng paninira sa akin. Ilabas niyo siya! Narinig kong sigaw ni Aurea. Mukhang lasing ito habang patuloy na pinipigilan ng bading niyang alalay. Akmang susugod pa nang makita akong palabas kasama ni Christian. Iuwi mo na siya. Lasing siya at baka kung ano pang magawa namin kapag magtagal pa kayo dito. Hindi kami nangingimi na ipadampot siya sa mga pulis ngayon din. Narinig kong wika ng galit na sabi ni Tito Gio. Hindi pa nga sumisikat ang araw pero nandito na si Aurea sa tapat ng bahay namin. Anyari?
Hindi ako uuwi. Pagbabayaran ng babaeng yun ang pagsira niya sa pangalan ko. Galit na sigaw nito. Nagpanting naman ang aking tenga dahil sa narinig. Wala siyang karapatan na sumigaw-sigaw dito sa harap ng mansyon. At mas lalong wala siyang karapatan na makipag-usap ng ganito kabastos sa mga in-laws ko. Hindi na ako nakapagtimpi pa at agad na lumapit. Lalo naman nanlisik ang mga mata nito nang makita ako. Ano bang pinagsasabi mong babae ka? Hindi kita kilala at pakialam ko sa buhay mo. Galit kong wika dito. Natigilan ito. Hindi kilala? Alam kong na-trigger ka sa nilabas kong statement kahapon. Kaya hinalungkat mo ang nakaraan ko. May nakakita sa'yo na kasama ni Lucy kahapon sa isang restaurant. Galit na sigaw nito. Umismid naman ako at tinaasan ng kilay. Hindi ko akalain na may pagka-detective ka pala. Hindi ko din maintindihan kung bakit galit na galit ka ngayon. Pero isa lang ang masasabi ko. Wala akong kinalaman kung ano man ang mga kumalat tungkol sa baho mo. Galit kong sagot dito. Natigilan ito. And by the way, anong baho yun, Aurea? Sayang, dapat pala tinanong ko si Lucy kahapon para naman may idea ako. Or di kaya kinuha ko na lang yung number ni Enrique para ako na mismong personal na magtanong sa kanya. Para naman katanggap-tanggap sa parte ko ang pagwawala mo dito ngayon sa harap ng aming bahay. Pagpapatuloy kong wika, gulat naman itong napatitig sa akin. Lalo akong lumapit dito, tinawakan siya sa panga. Kilalanin mo kung sino ang kinakalaban mo, Aurea. Hindi mo ako kilala at hindi mo alam kung paano ako magalit. Bulong ko dito. Pumiksi ito pero hindi niya nagawang tanggalin ang mahigpit kong pagkakahawak sa baba nito. Nginisian ko ito. Marami na akong naitumba na tao. Sisiw na lang sa akin ang magpatahimik ng madaldal na bunganga. Kaya kung ako sa'yo, mag-isip ka ng maraming beses bago mo ulit habul-habulin ang asawa ko. Bulong ko dito. Sapat lang na siya ang makarinig dahil ayaw kong marinig yon nila Mommy at Daddy. Kahit paano malaking respeto ko sa kanila at ayaw kong mag-isip sila ng masama sa akin. Pagkatapos kong sabihin ang katagang yon, ay patulak kong binitawan ang baba ni Aurea. Parang walang nangyari na bumalik ako sa kinaroroonan nila Mami Marian, Daddy Gio at Christian. Lahat sila ay seryosong nakatitig sa akin. Iuwi niyo na siya. Ipaalala niyo sa kanya na ihanda niya ang sarili niya sa mga iskandalong lalabas simula ngayong araw. At huwag niyo akong pagbintangan na akong may gawa noon. Maraming tao ang galit sa kanya dahil sa kakatihan niya. Kaya magbago na siya. Wika ko at humawak sa braso ni Christian. Ngumiti ako kina Mami at Daddy at tumango naman ang mga ito at nagpatiuna ng pumasok sa loob ng mansyon. Naiwan naman na malakas na umiiyak si Aurea. Nakita ko pa kung paano to hilain ng kanyang mga alalay at sapilitan na isinakay sa kotse. Samantalang naglakad naman kami ni Christian pabalik ng mansyon. How did you know that? Tanong nito. Ang alin? Tanong ko. Ang tungkol sa kanya. Muling sagot nito.
I have my own way. Maiksi kong sagot at sinabayan ng mahinang pagtawa. Naramdaman ko naman ang muli nitong pag-akbay sa akin. Sabihin mo na sa akin, ikaw bang may gawa kaya nagwala ng ganoon si Aurea? Muling tanong nito, umiling naman agad ako. Not me. Pero kilala ko kung sino. Sagot ko, huminto ito sa paglalakad at hinarap ako. Si Lucy, noon pa man kilala niya na si Aurea. Actually, hindi lang kilala, kundi mortal na kaaway pa. Nung nasa Mindanao pa kami at nalaman niyang girlfriend mo siya, galit na galit siya lalo na nang malaman niya na ikaw ang ama ng triplets. Halos isumpa ka din niya ng mga panahon na yon. Mas lalong tumibay ang pagsasamahan namin ni Lucy noong iniligtas ko siya. Ako ang sumalo sa bala na dapat sa kanya. Hanggang ngayon tinatanaw niyang malaking utang na loob sa akin ang bagay na yon. At sinabi niya sa akin na siya na daw ang bahalang magpatahimik kay Aurea. Mahaba kong wika.